Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil, ready ready na, sa Halloween party. Namataan siya na nagpa-picture, with this scary stuff. Mukhang ready na nga, si Quen sa November one. Samantala, nagbahagi din ng I G story, si Andy Gil. At ang caption nito, "When your brother gets a little carried away with his new toys, these are the pics that flood your phone." Close na close talaga, si Quen sa mga kapatid niya. Ang bait niya sobra, pareha sila ni Liza. Mapagmahal sa kapatid, at sa family. Nagpost din ng isang netizens, ng photos ni Quen. At ang caption nito, "If you guys are wondering, here's a proof. My brother business owner, forward these pictures to our family G C. My brother-in-law said that Quen is very kind, and they talk a lot. Quen also mentioned his movie and other projects. How cute was that?" Madami talagang magpapatunay sa tunay na ugali ni Enrique Gil. No doubt, sa kabaitan ng LizQuen. Samantala, Liza Soberano, as a model ng Diapros brand. Ang new update ng Diapros. Sa kasalukuyan, napag-alaman natin na magkasama ang LizQuen couple sa bahay mismo ng mga Soberano. Pasensya na guys, sa mga nag-aabang ng photos ng dalawa, at sa ngayon, mas minabuti pa nila ang tahimik na pagsasama. Para walang question sa relasyong binuo nila for almost nine years. Masaya daw pareho ang dalawa, kasi sa pagpili nila ng privacy, di na sila binabatikos ng mga taong may pakana sa lahat.